Hello mga kapatid, mapagpalang araw po sa inyong lahat, mapagpalang gabi mga bro, sis, madam. Sa muli, ito naman po ang inyong lingkod, ang Hiwaga ng Kalikasan. Nagbabalik naman po mga kapatid. Meron naman po tayong bagong kaalaman na ibabahagi sa inyo mga kapatid. Tungkol po ito sa malakas na gamit na makukuha ninyo sa dagat mga kapatid. Tama po yung narinig niyo mga kapatid, sa dagat. Pero bago natin simulan mga kapatid ay ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.
Hello mga kapatid, welcome back again. Pag-uusapan po natin mga kapatid ang ating bagong tampok mga kapatid na kaalaman, yung malakas na gamit depensa pangontra na makukuha ninyo sa dagat mga kapatid. Yan, totoo po yan mga kapatid, pero kung hindi po kayo naniniwala sa mga gantong usapin, eh malaya po kayong maghanap ng video na nararapat para sa inyo. Yan mga kapatid. Yung mga hindi naniniwala dyan ay skip nyo lang po mga kapatid. Huwag na lang pong mag-iwan ng kung ano-anong comment. Yan, bilang respeto lang po sa amin na mga naniniwala sa bertud na kalikasan. Yan mga kapatid. Ito na po mga kapatid ang ating pag-uusapan natin mga kapatid. Kapag nakakita kayo ng isang kahoy mga kapatid na nakababad na ng matagal sa dagat mga kapatid, ayun ang malakas na agimat mga kapatid. Pinaniniwalaan mga kapatid na nagbibigay ito ng pambihirang bertud kontra sa lahat ng mga itim na tira, mga elemento maligno, aswang mga kapatid. Pangkalatang proteksyon ang dulot nito mga kapatid. Kapag nakasumpong kayo ng ganyan mga kapatid ay kumuha kayo ng kapiraso, o kung medyo maliit lang ay pwedeng kunin ninyo mga kapatid. Pagkatapos ninyong kunin mga kapatid ay ibilad ninyo sa araw mga kapatid ng isang buong araw. Yan mga kapatid. Pagkatapos naman ninyong ibilad, I-ano niyo mga kapatid, ibabad ninyo sa holy water. Yan mga kapatid, holy water na buong magdamag mga kapatid. Buong magdamag yan mga kapatid ha. Kung gusto niyo naman na ano, pangkalahatan talagang bisa, ipakonsagra ninyo mga kapatid sa isang magaling at kilalang antingero sa inyong lugar mga kapatid. Ang tawag dyan mga kapatid sa agimat na ito ay tinatawag ito sa karamihan na ano, sepulkro mga kapatid, kung tawagin. Sepulkro mga kapatid ay merong dasal mga kapatid ng sepulkro mga kapatid. Kayo na ang ano mga kapatid, ang tumuklas kung anong dasal yun mga kapatid. Yung sepulkro. Pamilyar naman sa kayo sa dasal niyan na poder ng sepulkro. Yun po ang ibabasbas ninyo mga kapatid doon sa tangan ninyo at asahan ninyo kung nasa may panganib sa paligid mga kapatid ay iinit yan mga kapatid. Magbibigay yan ng talas, kabalkunat at iba pang bisa mga kapatid kung kayo ay magtatangan. Kung napunta ito sa mabuting kamay ay mas lalakas pa ito mga kapatid, lalo na kung ginagamit ito sa combat spiritual. Yan mga kapatid, combat spiritual. Pwede rin magamit yan sa physical mga kapatid. Yan lang po mga kapatid. Shout out nga pala sa inyong lahat mga bro, sis, madam, mga kapwa ko vloggers, kapwa antingeros, saan man kayo naroroon sa mundong ibabaw. Shout out po sa inyong lahat mga kapatid. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking munting channel, paki-subscribe po, like at i-share nyo na rin doon sa mga may paniniwala ng mga gantong usapin para lagi kayong updated sa tuwing may bago akong upload na video mga kapatid. Yan lang po mga kapatid. Ingat kayo palagi mga kapatid. Ugaliin natin magdasal araw-araw para lagi tayong gabayan ng ating Diyos Ama, siyang lumikha. God bless all po sa inyong lahat.